Pag sinasabi mo na Sulu, ang ibig sabihin, siya ang first citadel ng Islam. Dito talaga dumating muna ang Islam sa Sulu.
As of today, okay naman, very peaceful. May mga nangyayari, kaya lang bihira. At saka ang mga may kagagawan, hindi taga rito.
Una-una, 2009, May 13, ay pinasabugan din ako sa nasa pick-up ako, sa tabi ko ang motorsiklo na sumabog.
Pina-familiarize ko yung sarili ko sa trabaho ng tatay ko, kung ano yung ginagawa ng isang gobernador, kung paano patakbuhin ang pamumuno dito sa lalawigan ng Sulu.